Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandali pa, sa isang pagsinyas nitong si Butchok, agad nang kumilos ang mga ito. Napakabilis na tumakbo ang dalawang mga bata. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nilang narating ang kinaroroonan ng mga nagbabantay doon sa pasukan ng pintuan. Bago pa makakilos ang anim na mga bantay, agad nang nagpakawala ng mga pag-atake itong si Butchok, gamit ngayon ang kanyang pamalong yantok. Kapwa sa ulo ang mga tama sa lahat ng mga pag-atake nitong si Butchok. Kaya agad na sunod-sunod na bumagsak ang mga ito. Habang itong si Bono, tig-iisang suntok lamang ang ginawa ng bata doon sa mga kalalakihan na armado ng mga baril. Agad na nawalan ng malay ang mga ito pagbagsak sa simento. Mabilis na hinila nila ang mga katawan ng mga ito papunta doon sa makakapal na mga halamanan. Ngunit nasipat nitong si Butchok na sumilip sa baba ang mga nagbabantay doon sa balkonahe. Kaya agad na wika nitong si Butchok kay Bono. Bono, ikaw na muna ang bahala sa mga ito. Kailangan na atakihin ko ang mga nandoon sa balkonahe. Pagkatapos mabilis nang naglatag ng mga portal itong si Butchok, konektado papunta doon sa balkonahe ng bahay na iyon. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, gulat na gulat na lamang ang mga bantay doon sa balkonahe nang biglang sumulpot itong si Butchok sa kanilang likuran.
Wala nang inaksayang oras pa itong si Butchok. Sa isip kasi ng bata, dapat walang makakaalam muna sa kanilang ginagawang pagpasok sa bahay na iyon. Kailangan na makuha muna nila itong si Bunjing. Napakabilis na inaatake ang mga ito ng batang si Butchok. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, bagsak na ang lahat ng mga bantay. Habang itong si Buno, natapos na rin ng bata ang ginagawang pagtatago sa mga walang malay na mga katawan ng mga kriminal. At agad na sininyasan nitong si Butchok ang kanyang bunsong kapatid. Balak nitong si Butchok na doon na sila sa pintuan sa balkonahe dumaan papasok. Nakita kasi nitong si Butchok na nakabukas na ang pintuan doon papasok sa loob. Agad naman niyang itinago ang mga walang malay na katawan doon sa gilid ng pader. Samantalang itong si Buno, napakabilis na tumalon ito doon sa maliit na tubo, papunta na doon sa balkonahe. Napangiti na lamang itong si Butchok nang makita niya ang ginawang iyon ng kanyang bunso. Bukod sa lakas nitong tumalon, napakabilis pa nitong kumilos. At ngayon, napagtanto na nitong si Butchok na nababagay ng isasama niya ang kanyang kapatid sa lahat ng mga misyon. Nakita din niya kanina kung paano pinabagsak ng bata ang dalawang mga bantay doon sa baba. Tig-isang suntok lamang kasi ang ginawa ng batang si Buno at agad na napabagsak niya ang mga iyon na mas lalong ikinamangha nitong si Butchok sa kanyang kapatid. Ilang sandali pa, agad na muling wika nitong si Butchok sa kanyang kapatid na si Buno. Sumunod ka sa akin, Buno. Ako na ang magdadala sa bunjing na iyan. Bantayan mo lamang ang buong paligid. Kung may makikita kang iba pang mga kalaban, pabagsakin mo agad ang mga ito. Tumango na lamang ang batang si Buno at napakaseryoso pa rin ang mukha ng bata. Dahan-dahan nang pumasok ang dalawa doon sa loob. Napakadilim ang buong kalubluuban ng bahay. Ngunit nakapaglatag na ng mga malalakas na usal si Butchok na naging dahilan para malinaw niyang makikita ang buong kapaligiran. Napakatahimik ang loob ng ikalawang palapag. Wala silang nakikitang anumang mga bantay. Agad na nag-usal muli itong si Butchok para tuluyan niyang matagpuan ang silid nitong si Bunjing. Pagkatapos nang maramdaman ng bata ang maaring kinaroroonan nitong si Bunjing, mabilis nang kumilos na itong si Butchok. Agad na dahan-dahan nang naglatag ng mga pintuan na portal patawid doon sa loob ng kwarto. Habang itong si Buno, mariin itong naghihintay doon sa labas at nagbabantay.
Makalipas lamang ang ilang mga sandali, may nakitang tatlong mga katao itong si Bono na mabilis nang umaakyat ng hagdanan papunta sa ikalawang palapag. Nakita din ng bata ang ilaw ng mga flashlight na dala ng mga ito. Kaya mabilis nang kumilos itong si Bono tulad ng bilin ng kanyang kuya Butchok, pabagsakin ang lahat ng mga makikitang kalaban doon sa labas ng kwarto. Nang tuluyan ng makatungtong na ang tatlong kalalakihan doon sa ikalawang palapag, agad nang humahagibis itong si Bono papunta sa mga ito. Napakatahimik ang ginawa ng bata at napakabilis. Kaya bago pa makita ng mga kriminal ang batang si Bono, agad nang tumimbuwang na ang isa sa mga ito at nangangarag agad ang katawan. Malakas ang sapak na iyon ni Bono. Matapos iyon, binalingan naman niya ang dalawa pa at agad na nagpakawala ng mga sapak ang bata. Gulat na gulat ang mga kriminal dahil bukod sa napakabilis ang kilos ng bata, napakalakas din ng mga pagbayo nito na para silang tinatamaan ng maso. Agad na napaimpit ang mga ito at natumba doon sa sahig. Mabilis pa rin ang kilos ng bata na agad na hinila ang mga katawan ng mga ito at itinago doon sa likod ng mga upuan doon sa sala. Habang itong si Butchok, agad rin na natagpuan nito ang kinaroroonan nitong si Bunjing. Mahimbing itong natutulog habang katabi ang asawa nito. Ang ginawa na lamang nitong si Butchok, agad na pinitik ang litid ng liig ng babaeng nandoon. Kaya tuluyan na itong nawalan ng malay. Ganon din ang ginawa ni Butchok doon kay Bunjing na tulad ng kanyang asawa, nawala din agad ang malay tao nito. Pagkatapos agad ng binitbit ni Butchok ang katawan nitong si Bunjing at gamit ang kanyang mga pintuan na portal, agad na lumabas ng kwarto itong si Butchok. Dala-dala na ngayon ang anak ng mayor. At wika agad nitong si Butchok kay Bono na sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sa tapat ng pintuan. Tara na, Bono, nakuha ko na ang pakay natin. Kailangan na natin na makaalis bago pa malaman ng iba pang mga bantay ang ating ginawa. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakakaramdam na ng malakas na puwersa itong si Butchok doon sa paligid. Natitiyak niyang mukhang papalapit na sa kanilang kinaroroonan ang malakas na kalaban. Mabilis nang tumakbo itong si Butchok papunta doon sa may pintuan sa may balkonahe.
Ngunit bago pa marating iyon ni Butchok, agad na niyang nasipat ang anino na nakaharang doon sa labasan ng pinto. Napagtanto na ni Butchok na alam na ng mga kalaban ang kanilang ginawang pagpasok at maaaring alam na rin ng isang matanda ang kanilang ginawa. Kaya tumigil muna sa pagtakbo itong si Butchok. Agad na lumingon ito kay Bono. Wika nito sa kanyang bunsong kapatid. Bono, gawin mo agad ang mga ibibilin ko sa iyo. Dalhin mo ang katawan nitong si Bunjing doon sa ating kubo, sa ating bukirin. Umalis ka agad at kailangan na malusutan mo agad ang lahat ng mga nagbabantay. Kailangan ko munang pabagsakin ang mga pakialamirong ito. Wala namang sabi-sabing agad na binitbit nitong si Bono ang katawan nitong si Bunjing. Malaking tao itong si Bunjing. Kulang-kulang nasa anim na talampakan ang tangkad nito. Ngunit wala itong kahirap-hirap na binitbit ito ng maliit na paslit na si Bono. Pagkatapos, walang ano-anong mabilis na itong tumakbo papunta doon sa may bintana at walang pagdadalawang isip na tumalon ang bata palabas. Habang itong si Butchok, naglatag na ito ng mga portal sa buong paligid ng kaloob-looban ng bahay doon sa ikalawang palapag. Nakita na pala ng iba na mga bantay ang mga itinago nilang mga walang malay na katawan ng mga bantay doon sa halamanan. May grupo kasi ng mga bantay ang laging naglilibot sa paligid ng bahay, kaya nakita ng mga ito ang kanilang itinago at agad na naibalita kay Karyo. Matapos naman na mailatag ang mga portal nitong si Butchok doon sa loob, biglang lumiwanag ang buong paligid. Sinindihan na pala ng kanyang mga kalaban ang mga ilaw doon sa labas at loob ng bahay. Agad na wika nitong si Karyo na nakaharang pa rin doon sa pintuan kasama ang dalawang mga natitirang mga manlalason. Samantalang doon sa loob, nandoon din ang tatlong mga antingero na mga tauhan nitong si Bunjing. Nasaan na ang isa mo pang kasama? Hindi na kita palalabasin pa ng buhay, bata, sa bahay na ito. Masyado na kayong pakialamero at nagawa niyo pang pumasok dito sa pamamahay ni Busing Bunjing. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nagsiakyata na din doon ang iba pang mga tauhan ng mga ito at utos agad nitong si Karyo na tingnan ang silid ng kanilang amo at halughugin din ang buong paligid para mahanap ang isa pang kasama nitong si Butchok. Nakita kasi kanina at naramdaman nitong si Karyo na dalawa ang mga pangahas na pumasok ng bahay na iyon.
Ngunit biglang naglaho na lamang ang isa. Samantalang itong si Bono, paglapag nito sa lupa, para itong pusang mabilis na tumakbo at tumalon palabas ng bakod. At dahil nagkagulo na ang mga bantay, hindi na napansin ng mga ito ang mabilis na pag-ibis papalayo ng batang si Bono sa bahay na iyon. Matapos iyon, wika naman itong si Butchok. <laughs> Hindi mo ako palalabasin ng buhay. Napakalaki naman ang tiwala mo sa kakayahan mo, matanda. Kayo ang hindi ko nabubuhayin para matapos na ang mga kasamaan ninyo. Hindi nyo na mahahanap pa ang kasama ko dahil kanina pa ito nakalayo. Dala na ang amo ninyong Satanas. Napatitig ang lahat kay Butchok at napagtanto ng mga ito na ang pakay ng dalawang mga bata sa pagpasok sa bahay na ito ay kunin ang kanilang amo na si Bunjing. Mas nakonpirma pa nila ang mga ito nang makita na ng mga kriminal ang kwarto nitong si Bunjing na tanging ang asawa nitong walang malay ang naiiwan doon. Kaya nanggagalaiti na sa galit itong si Karyo at inutusan ang mga tauhan na halughugin na din nila ang buong paligid ng bahay. At pagkatapos narinig nitong si Butchok na nag-uusal na ng mga orasyon itong si Karyo, samantalang ang dalawang mga manlalason agad nang umaatake na ito sa kanya. Hawak-hawak ang mga patalim na punong-puno ng mga mababagsik na lason. Samantalang ang iba pang mga tauhan ng mga ito papatake na din kay Butchok galing sa likuran. Mabilis naman na gumawa ng usal ang bata. Kailangan niyang makontra muna ang planong gagawin na orasyon ng matandang si Karyo. Pagkatapos agad na itong umigpaw para salubungin na ang mga papaataking mga kalaban. Ngunit biglang pumihit itong si Butchok pabalik doon sa kanyang likuran at inaatake niya ang mga kriminal gamit ang kanyang pamalong yantok. Bukod sa napakabilis ang ginawang iyon ni Butchok, gulat na gulat ang mga kriminal at agad na nagsigawan na lamang ang mga ito sa bawat tama ng mga paghampas nitong si Butchok sa kanilang katawan. Agad na nagbagsakan ang mga ito sa sahig at agaran na nawawalan ng malay. Nang maramdaman ni Butchok na nagpakawala na ang mga manlalason ng mga mababagsik na lason sa paligid, agad nang ginamit ni Butchok ang mga pintuan na portal.
Agad rin itong sumulpot doon sa likurang bahagi nila ni Karyo at hawak ngayon ni Butchok ang kanyang tirador. Pagkatapos, wala nang inaksayang oras pa itong si Butchok. Agad na itong nagpakawala ng mga pagbira. Gulat na gulat ang grupo nila ni Karyo. Palaisipan sa kanila kung paanong ginawa ng bata na agad na nakakalipat ng pwesto sa kanilang likuran. Mabilis naman na gumulong ang mga ito para makailag sa mga bala ng tirador ng bata. Ngunit ang isa sa mga manlalason, agad itong napaigik nang biglang sumulpot na naman itong si Butchok sa kanyang tagiliran na hindi niya napapansin at agad na tinamaan na siya ng mga paghataw. Mas lalong napuno ng pagtataka ang mga ito dahil kung nagulat sila kanina kung bakit biglang sumulpot sa kanilang likuran ang kanilang kalabang bata, ngayon mas nagulat ang mga ito nang biglang sumulpot naman ito sa loob ng bahay at agad na inaatake ang kanilang kasama. Dahil sa mga matinding tama ng pagpalo ni Butchok, agaran na nawalan ng malay ang isang manlalason. Mabilis nang umindak sa sahig itong si Karyo para mapahina niya ang bilis ng batang si Butchok at pagkatapos agad na umaatake na ito sa bata. Ngunit muling nagulat ang matanda nang biglang mawala naman ang bata sa kinatatayuan nito kanina. Dito na niya nakita ang mga pintuan na portal. Napamura agad itong si Karyo at agad na umikot sa kanyang likuran. Inaakala niyang lumipat na naman ng pwesto ang bata para maatake sila ng palihim. Ngunit isang paninlang lamang ang lahat ng mga ito dahil nandoon pa rin sa pintuan ng portal itong si Butchok. Nagtatago lamang ito at hindi lumipat ng pwesto. Agad itong sumulpot at agad na inaatake itong si Karyo galing sa likuran ng matanda. Gamit pa rin ang pamalong yantok, agad na nasapul sa batok ang matanda na naging dahilan para bumulagta ito padapa at napasubsob ang mukha doon sa sahig. Bago pa makakilos ang isang manlalason, biglang sumulpot na lamang itong si Butchok sa kanyang harapan at agad na nagpakawala ng mga pagpalo itong si Butchok. Nagawa naman ng manlalason na makaiwas at makipagsabayan sa bata. Ngunit kalaunan, agad na napatumba na rin ito ng bata at nawalan agad ito ng malay sa mga pagkakataon na iyon.
Napatitig muna itong si Butchok doon sa mga nakabulagtang mga katawan ng mga kriminal at nagpalingon-lingon sa buong paligid. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, dito niya napagtanto na nawala na ang kanyang kalaban na matanda doon sa sahig. Kaya nagulat itong si Butchok. Ramdam pa niya ang puwersa nito. Ngunit hindi na niya ito nakikita sa paligid. Kaya humanda agad ang batang si Butchok. Unang hinala niya na baka gamit nito ngayon ang mutya ng tagulilong. At mas lalong lumakas pa ang kanyang hinala nang biglang namatay ang mga ilaw doon sa loob. Muling kumalat na naman ang kadiliman. Nakikiramdam lamang itong si Butchok. Binabasa niya ang galaw ng hangin doon sa loob. At makalipas ang ilang mga minuto, biglang may lumabas na nilalang sa kanyang likuran. Kaya agad na napagulong ang bata. Ngunit sa kanyang unahan, may sumulpot na naman doon na isa pang nilalang at agad na nagpakawala ito ng mga pagwasiwas gamit ang isang punyal. Sapol sa may braso ang bata at may sugat din siya ng kaunti sa kanyang dibdib. Agad na napahawak itong si Butchok sa kanyang brasong sugatan. Umatras muna ang bata at inaaral kung paanong nangyayari na biglang sumulpot at mawala na naman ang kanyang kalaban. Sa isip ngayon ng bata, mukhang hindi mutya ng tagulilong ang gamit ng kanyang kalabang matanda. Muling nakita ni Butchok na papaatake na naman ang matanda sa kanya. Ngunit nang makalapit na ito, bigla na naman itong nawawala. Kaya agad na ginamit na din itong si Butchok ang kanyang pintuan na portal para makaiwas agad habang pinag-aralan pa niya ang buong kaganapan. Ngunit huli na dahil tinamaan naman siya ng isang pagsipa. Sipa ang tumama sa kanya dahil naiwasan niya ang ginawang paghataw ng patalim nito. Punteriya sana ang kanyang liig. Malakas ang pagkasipang iyon na tumama naman sa kanyang tagiliran. Ngunit bago pa tumilapon ang batang si Butchok, nagawa pa niyang makaikot at magpakawala ng mga pagpalo. Naabot pa niya ang paa ng matanda na ginamit nito sa pagsipa sa kanya. Kaya napaaray na din itong si Karyo nang tamaan ni Butchok ng pamalong yantok. Samantalang itong si Butchok, tuluyan na itong tumilapon at mabilis naman itong umikot sa ere para makontra ang lakas ng puwersa sa kanyang pagtilapon.
Samantalang itong si Karyo, agad itong napatitig kay Butchok. Hindi niya inaasahan na kahit tinamaan niya ang bata, nagawa pa rin itong makapagbitiw ng mga pag-atake at tinamaan pa siya sa kanyang paa. Sa isip nitong si Karyo, kakaibang antas din ang galing ng batang kaharap. Unang bisis ngayon na may nakakaharap siyang kakaiba ang antas ng galing sa labanan. Habang itong si Butchok, nag-isip pa rin ito. Katanungan sa isip ng bata kung ano ang ginamit ng kanyang kalaban. Bakit nagagaya nito ang kanyang mga kaalaman sa mga portal?